What's up mga kaibigan? Tara po at samahan niyo akong kumain dito sa plaza kasi napakasarap pumwesto dito kasi maganda ang view at merong fountain na napakaganda. Wing! Zoom! At merong epic na tulay. Maganda ang view ng kapaligiran kasi plaza dito, maraming estudyante nakatambay tanghaling tanghali to mga kaibigan. Tara, public eating! Ito pala mga kaibigan, meron tayong kunting baon na tuyo. At may isang sardinas mga kaibigan. At syempre, may apat na kalamansi. At di mawawala ang kamatis. At mukhang hindi kompleto mga kaibigan kung walang sili. Tara na po mga kaibigan, samahan niyo akong kumain.
Mm, mm. Ang sarap mga kaibigan. Nasa plaza tayo kumakain mga kaibigan. Public eating. Maraming tao sa likod. Mm. Ah, pag twelve, pag twelve kain na ng mga estudyante. Yung iba tapos na kumain, tumatambay sa plaza. Mm. Sponsored na sardinas ng D S W D. No? Mm. Mm. Ang sarap. Mm. Mm. Ang masarap. Ito naman, tuyo. Na binigay ng nanay ko. Libre na naman mga kaibigan. Itong kamatis lang ang binili ko sa Kasili. Mm. Ang sarap. Mm. Food trip mga kaibigan. Mm. Ang sarap. Buhay mahirap na ano, na manggagawa sa Pinas. Mm. Baon-baon lang mga kaibigan. Lalo na malayo pa ang sahod, saka mahirap talaga ang buhay sa Pilipinas.
Itong mga sardinas mga kaibigan, may mga preservative pero basta wag mo lang araw-arawin yung ano, nakakain mo ng mga dilata. Kahit nga tuyo mga kaibigan, pag nasobrahan ka, yung kidney mo din ang possible matamaan, magkaroon ka ng kidney failure. Kaya hinay din sa tuyo. Ito naman sili mga kaibigan, safe na safe to kainin. Mm. Lalo na kamatis, pampakinis ng kutis. Mm. Masarap yung tuyo mga kaibigan, try nyo. Isawsaw sa sauce ng sardinas. Mm. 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 Pag yung pagod ka mga kaibigan sa trabaho, ang sarap kumain. Parang ang sarap ilabas yung pagod mo sa pagkain. Pinagpapawisan na tayo mga kaibigan. Ganado. Woo! Mm. Naparami naman mga kaibigan ang kain natin. Tataba tayo nito. Mm. Mm. Ang sarap. Busog na naman to the max mga kaibigan. Mm.